Ngayon mga kapatid, meron ho lamang tayong babalikan. Ito po ang ating winner noong po namang Nobyembre 3 ng taong 2023, araw po ng Friday.
Wow.
Alright? <clears throat> Matagal-tagal na po ito pero alam nyo, very very inspiring mga kapatid ha. Ang kwento po nitong si Maima, si Jemimah Joy Montirde ng Santa Cruz, Marinduque. Kung inyo pong magugunita mga kapatid, noong pong ating siya nakapanayam, ito po yung graduate ng education na alala ko set eh, at siya nagtututor sa kanyang mga kapitbahay. Do you remember? Opo. At nakakatuwa ang kanyang kwento dahil nga po sa ang kanya pong kita lamang nga dito ay 50 pesos per hour at ang kanyang mister po'y mangingisda. Meron silang apat na anak. At kahit na po ganoon, hindi, ayoko na po sabihin na ganong kahirap ano po. Kahit na ganoon po, ha, kapayak ang kanilang sitwasyon, nung amin siya makapanayam, siya po'y very lively at alam niyo yun, very positive. Yung kanyang mister nung aming ngang malaman na mangingisda, eh wala pala hong maayos na lambat. Kaya nung aming siyang tinanong, opo, sa ating follow-up sa kanya, magkano ba ang lambat na iyan? Alright, magkano ba ang kakailanganin ng mister mo para makapagpagawa ka ng lambat? Mga kapatid, ang una pong tinanggap nila noong pong November 3 ay 13,068 pesos. Yan po kasi ay minus yung pong mga remittance fee. Pero nung Pasko, December 26, muli kaming tumawag sa kanya para nga kumustahin at nung panahong iyon, kami po'y humihingi sa kanya ng cost para po sa pagpapagawa ng lambat sa kanyang mister na mangingisda. Alright, ngayon mga kapatid, December 26, tayo po'y nagdagdag sa kanya ng 25,000 pesos para sa lambat ng kanyang mister.
Wow.
Alright, ito nga po yung video nung yung kanilang pinamili na mga materyales para po sa paggawa nila ng lambat. And mga kapatid, opo, ito pong kanyang mister, sa pinakahuling video po, kinumusta namin ito. Kasi nga nung una, sabi namin, ano ba ba ang kulang ng mister mo para maging mas maayos ang kanyang pangingisda?
Mhm.
Kasi po ang kanyang bangka ay maliit lang naman.
Hmm.
Ang kailangan daw nila ay motor. Yung motor ng bangka nila, nung una, sabi ko, eh saan tayo bibili niyan? Magkano ba yan? Pwede ba kayong mag-canvas para maging kompleto na ang pangingisda ng mister mo at maging komportable sila at mabilis sa kanilang paghahanap buhay? Eh pupunta ka pa ng Raon, pupunta ka pa ng Maynila.
Mhm.
Ganun po kalayo yung biyahe at napakahirap. So ngayon po lamang, tanungin lang natin ha, kung nasa linya na si Maima. Meron ba tayong video ngayon ng pangingisda ng kanyang anak, ng kanyang mister?
May short video, ipapakita nila yung panghuhuli ng isda gamit yung lambat na pinagambag-ambagan nito mga Happy Anonymous natin.
Okay. Sige.
So ito mga kapatid, panoorin at pakinggan niyo po.
Morning po mga Happy Anonymous and Happy Donors. Ako po si Jemimah Joy Montirde, nanalo sa What's on Your Mind noong November 3, 2023. At isa po kami sa nabiyayaan na mabigyan ng pambili ng lambat. Sa video po na aking ipinadala, makikita nyo po ang mga huli sa pangingisda ng aking asawa. Malaki po ang naitulong ng inyong programa, lalong-lalo na po ang tulong pinansyal na ipinagpagawa po namin ng lambat. Sa ngayon po ay marami pong nahuhuli ang aking asawa sa pangingisda at ito po ay ipinagpapasalamat namin sa mga happy donors, happy anonymous na nag-ambagan sa paggawa po ng lambat. Maraming maraming salamat po sapagkat malaki po ang nabago sa amin.
Yun.
Yan nga po ang tinig ni Mimah Joy Montirde.
<clears throat>
Aba, nag-effort pa siya dito mag-edit, mga kapatid. Ha? So nag-send siya sa atin ng video, pinapakita niya yung mga huli gamit yung lambat nang may voice over pa <laughs> itong si Ate Mimah. So siya po'y nagpapasalamat pa rin sa ating mga happy donors. Last year pa po namin ito nakausap, pero yun nga no, binalikan po natin ngayon yung kanilang storya, kamusta na sila, at kamusta yung naibigay na 38,200. So hanggang ngayon po malaking tulong pa rin po ito sa kanilang pamilya.
Okay.
That's good to know na madaming nahuhuli.
Sige.
Oo.
Oh, kasi nga po mga kapatid, eh, ano ho ito? Island province po ito. Eh. Opo, ito ho muna yung ano, balikan lang natin yung video nitong si Mimah doon po sa pagtanggap nila ng una pong ating naipadala para po sa gamit ng kanyang pamilya at mga pangangailangan.
May isa pa.
From the top tayo, panoorin po natin ito please.
Good morning po, Sir TedFailonandDJChaCha. Maraming maraming salamat po sa mga ibinigay ninyong blessing sa aming pamilya. Namili na po kami. Salamat po sa may mga mabubuting puso. Salamat po unang-una sa Panginoon sapagkat siya po ang sa kanya po nagmula ang lahat ng ito at ang mga Happy Anonymous po ang mga naging instrumento upang maging daluyan ng pagpapala sa aming pamilya. Salamat po at more power sa inyong program and God bless sa ating lahat.
Si Mimah. <laughs> Ito yung kanila pong ano, no, bahay nila.
Patuloy pa pong ginagawa ang lambat.
Ngayon na yung lambat. Ayun oh. Tama ba yun?
Ayun, okay.
Oo.
Sige. So ngayon po mga kapatid, atin po lamang kausapin si Mimah at kumustahin dahil nga magpapasokan na rin, no? Ang kanya po mga anak ay isa pong 13 anyos, may 10 years old, at meron po siyang 7 years old at may baby pa sila. Alright, sige. Hello Mimah, good morning.
Good morning po, Sir Ted, DJ Chacha, at sa lahat po ng nakasubaybay sa inyong program.
Morning, Mimah.
Good morning. Mimah, baka naman hindi ka na nanonood sa amin.
<laughs> Andito po ako sa duty ko sa Barangay Health Center, kaya hindi po ako naka-tune in sa TV ngayon sa 1PH.
Oh, pero araw-araw ka na bang naandyan at talagang wala ka ng panahon para man lang magbigay ng oras sa amin? Nalimutan mo na kami.
Sir Ted, nanood ako kahapon at saka anong isang linggo. Tuwing Miyerkules lang po ang duty ko.
Yun naman pala.
<laughs>
Hindi, ako naman ay nagbibiro lang.
Oo.
Eh, alam, kinakailangan magtrabaho din ni Mimah.
Of course.
So, yan bang trabaho mo sa barangay bago lang yan?
Opo, nung December 2023 lang po kami na-appoint po bilang Barangay Health Aide po.
Ooh. December.
Magkano ang sweldo mo?
Honorarium, sir, 700 pesos per month. <laughs>
Ay.
Pakilakas nga.
Ha?
Pakilakas magkano?
700 po.
Pesos per?
Per month.
Per month.
Akala ko
Hindi per hour, ha?
per month.
Per month sa isang buwan, 700 pesos.
Pero, as kumbaga, 4 times a week, tuwing Miyerkules.
So, magkano yun? Oo. Magkano yun sa isang araw?
Opo, 4 times a week. Pa kapag may mga special call, kapag may mga hindi po tumatama sa duty na may check up po ng buntis or magapabulati po.
Oo.
So, kailangan, required pa rin pong pumunta sa health center.
Oo. Kumbaga, Mimah, eh, ito, eh, tulong mo na lang sa bayan, ano?
Opo.
Amen. At kahit papaano, tulong na rin sa iyo, pambili rin ng bigas. Magkano ngayon ang bigas dyan sa inyo, sa lugar rin sa Marinduque?
Pag hindi po ako nakakapagpatuyo ng palay at hindi nakapagpabayo ay 56 po ang kilo ng inasaing namin.
Eh, yano ay, yung 56 na yan, ano ang itsura niyan?
Medyo may amoy po ng konti, kaya po dalawang beses kailangan hugasan. Buo naman po yung butil ng bigas, hindi durog-durog. Okay naman po.
Oh, kumbaga,
Eh, maulan na po kasi dito, hindi po makapagtuyo ng palay, ay hindi po kami makapagpabayo.
Ay, yano ay,
<laughs>
maitawid lang ang gutom. Ano?
Opo.
O sige, kumusta itong grade 8 mo, grade 9 na ngayon?
Apo, grade 9 na po.
Kumusta naman itong mga bata na sila ba ay may gamit na sa school?
<laughs> Wala pa, Sir Ted.
Ah, wala pa.
<laughs> Umaasa po na pag po nakadagat ulit ang papa nila ay <laughs> makakabili na.
Eh,
Kasi po ay 2 weeks pong hindi siya nakapagdagat sapagkat Ano po, nagtanim po ng palay.
Kasi nga ang mister mo, maliban sa pangingisda, eh nagsasaka din.
Opo, all around po yon. Pwede po sa construction, pwede po sa pagtatanim ng palay. Kahapon po nagkopras.
Ay, nagkopra din?
<laughs> Opo.
Ay, may koprahan din pala diyan?
Meron po. Ang amin pong bahay ay nasa ilalim ng Nyugan po.
Oo. <clears throat> Oh, kanino itong palayan? Kanino itong koprahan na pinagtatrabaho ng mister mo?
Yung palayan po ay pag-aari po ng magkakapatid po ng tatay ko.
Mhm.
Bali, tatay po ang pinakang namamahala pero sila po magkakapatid ang may-ari kasi hindi po pinapahiwa-hiwalay nung nanay nila yung titulo.
Hmm.
Basta isang titulo lang po.
Oo, okey.
Tapos sila pong magkakapatid ang share-share po dun sa pati po sa Nyugan.
Mm. Oo. Mm. Eh, kumbaga, eh, kayo nang magkakapatid ay mag-usap-usap, magkaayos, at kayo ay magtulungan.
Tatay ko po, sa tatay ko po.
Opo, kayo magtulungan dito sa pagpapaunlad ng ating sakahan.
Opo.
Eh, papaano ang hatian niyan kapag umaani?
Ano po ay, meron po siyang dalawang kapatid si tatay na nag-finance po doon sa pagpagawa po nung bukid. Ay, yan po yung primarily na ahatian niya ng ano po, ng ani.
Mm. Hmm. Mhm, mm.
So, iba po niyang kapatid kasi sila po'y 10, eh pag may maluwas po, ay yun po, inapadalhan lamang po ng ano, bigas.
Mm, ay.
Pero hindi po sila yung kahati talaga.
Ah. Hmm. Sino ang namumuhunan para sa mga pangangailangan, binhi, abono, lahat?
Abigyan lang po. Yung ano po, yung isang kapatid po ni tatay na nasa Valenzuela, yung driver po ng truck, yun po yung nagbigay po ng pampa-arado, tapos pampa-traktora.
Hmm. Mhm, hmm. Mhm.
Tapos yung kabunsuhan po nilang kapatid na teacher, nagbigay din po pang abono.
Mm. Hmm.
Minsan naman po, ang Department of Agriculture po ay nagbigay po ng binhi. Kaso po isang sako, kulang pa.
Oo, manak-anak, oo.
Parang yung isang sako, 25 kilos lang ang nabinhi yun, eh kulang po kasi ang inababad po wari ni tatay ay dalawang sako.
Oo. Mm, mm. Ay, dalawang sako. Eh, manak-anak ay pabugso-bugso naman ay may tulong ang gobyerno, no? Para ding pag-uulan, manak-anak ka, pabugso-bugso baga. Oo. Anyway, sige.
Opo. At saka ano po, hindi po sapat.
Oo.
Adagdagan pa rin po.
Sige, so, Mimah, hindi ka mo nakapagdagat itong mister mo, itong si Junior, di ba? Si JR?
Opo.
Hindi nakadagat at dahil nga sa nagsaka siya.
Mhm.
Kumusta ang panahon ngayon dyan?
Umuulan po araw-araw?
Oh, lalo na paghapon o umaga?
Opo. Ngayon po may ulan.
Mm.
Kahapon pong maghapon, maaraw.
<clears throat> Mm, mhm, mm.
Ngayon umaga po ay umuulan. Pero kadalasan po paggabi, nabuhos po ang ulan.
Oo. Hmm. Kaya kumusta naman ang lambat, eh, maayos pa ba?
Maayos pa naman, Sir Ted.
Oo.
Kasi po ay nagalambat po siya mga 3 times a week laang po.
Mm, mm. So nangangahulugan, Maymay, na yung inyong ginasta para doon sa lambat, eh, sulit naman, no? Ang inyong pagod rin dito nga sa pagpupundar na ito.
Sulit naman, Sir Ted, kasi po ay kung akwentahin naman po ang benta ay nakakatubos-tubos naman po.
Oo, at mabuti kamo't nabigyan kayo ng tulong para makapagpundar ng lambat.
Opo, ay nagpapasalamat po nga ni kami mag-asawa at sa dinami-dami po ng natawag po sa inyo at nasali sa program ay kami po ay napili.
Hmm. Eh ngani, eh, ngayon, di ba ang huli nating pag-uusap tungkol doon sa motor kasi nanghihiram lang kayo ng motor para sa mister mo?
Opo.
Sa makina ng bangka. Nung una kasi, eh, sa Maynila pa bibilhin. Eh ngayon ba meron na diyan?
Opo. O, doon po sa 168 nung nag-inquire po kami, 10,450 po.
<clears throat> Mm. Ay, yung bang naturang laki ng makinang ito ng bangka, eh, pwede na?
Parang 7.5 horsepower po yun. Okay lang po dun sa aming bangkang demotor dahil maliit naman po yung aming bangkang demotor.
Oo. Anong sabi ng mister mo sa bangkang iyon? Yung ba'y nakita mismo ng mister mo?
Sabi po niya ay kung kami po ay matatawagan kahit baga matagal na ay isang malaking pagpapala at tulong po sa amin yun dahil yung amin pong bangka, paggamit po namin yung lumang makina, hindi po pwede sa malakihang alon kaya hindi po siya napapalayo ng pagdagat.
Mm.
Dito lang po sa malapit sa may amin.
<clears throat> Mm. Mm. So nangangahulugan na itong 10,450 pesos na makinang ito ay lubos na makakatulong para dito kay JR sa kanyang hanap buhay sa pangingisda.
Opo, Sir Ted, makakatulong po dahil mapapalitan na po yung luma ay hindi na po akabahan na pag madagat ay baka magloko sa gitna ng laot.
Oo nga. O sige, meron bang available diyan na makinang ito, 10,450?
Opo, sa Boac po yan, sa 168 po na tindahan po.
Mm. Mm. Eh kaya niyong puntahan naman iyon.
Opo naman, isang biyahe lang po, isang sakay ng jeep, mga 45 minutes po.
Oo. O sige. Eh kung sakasakali ga, eh, magpadala kami ng gantong halaga sa inyo, gaano kayo katagal bago makabili ng motor?
Ay siguro po ay linggo ay pwede kaming pumunta sa Boac kasi po ay siya, yung asawa ko po ngayon ay nasa pag-orientation po ng Dolly Tupad. Eh di may pasok po siya ng hanggang Sabado.
Mm. Mm.
Eh, linggo lang po siya walang pasok.
Mm.
Ay di yun po.
Eh, kaya talagang si Mr. May gusto talaga maghanap buhay, eh, magtutupad baga eh.
Opo, ay 4 hours lang naman po ang Dolly Tupad.
Mm.
Ay di may magagawa pa po siya dun sa <laughs> natitirang ibang oras.
Mm. Oh, eh magkano ga ang ibinibigay ng tupad diyan sa Marinduque?
Pag 10 days po yata ay hindi ko po sure kung 350 isang araw.
Opo, opo. O sige eh.
Kasi po dati ako po yung nag-dolly ay 320 lamang.
Nagtupad na. Ay, oo.
350 po wari.
O sige, eh ngayong araw eh mukhang tayo'y pinalad dahil mukhang matutupad ang gusto niyong makinang ito.
Yehey po, yehey, praise the Lord, amen. <laughs> Thank you very much po sa lahat-lahat ng mga Happy Anonymous and Happy Donors. Pastor Jeff, Sir Ted and DJ Chacha, thank you po sa pagbalik po sa akin. <laughs> Ay, di na po sobrang naasa na matatawagan pa.
Oo.
Sabi ko, mas maraming nangangailangan. Pero kapag nag-chat po si Ma'am Seth ay na try ko pong makareply agad. Kahit yung cellphone ko po hindi makapag-update ng messenger ay nanghihiram po muna ako sa kapatid ko. Makapagbigay lang ng video sa inyo.
Oo, at alam mo kasi, Mimah, sa totoo lang pinag-uusapan ka namin lagi sa programa, kinukumusta kita actually. No, kumusta na si Mimah doon sa Marinduque? Kaya nga namin naalaman na meron ng available dyan na motor ng pangisda. Sige, so sabi ni Happy K tsaka ni Happy Anonymous, no? Pagtutulungan nila ito, pati si Happy VG, no? Ay tutulong para maipundar natin to. Magkano pamasahe ga papunta roon sa Boac?
60 po isa.
60 ang isa.
Opo.
O sige, eh, para pati na libre pamasahe, no? Ipapadala namin sa iyo, kikwentahin namin dito. Baka naman pwede makahingi pa ng discount doon ha, sa iyong pagbibili ng motor kasi cash naman itong babayaran mo. Kasi si Chacha yata nagbabalak magbigay para sa mga anak mo sa kanilang gamit sa school.
Ay, maliit na bagay naman yan.
Oo. Gaano kaliit?
Oo.
Salamat po, DJ Chacha. Thank you po.
Maliit na bagay. Ilan ba ang anak?
Apat, pero isa baby pa.
So tatlo ang nag-aaral.
Mm.
Mamaya natin mapag-uusapan yan. Tapusin natin itong para sa motor.
O sige.
Pagkatapos tatanungin ko siya kung magkano ang kinakailangan para sa mga bata.
Okay. O sige. <clears throat> Okay. Eh, para isang punta na lang ga eh.
Ay, sige.
Oo, okay. Mm.
Thank you po kasi deserve naman po ng mga anak ko yon kasi yung dalawa po doon ay with honors po nung nakaraan.
Oo naman.
Mhm. Mm.
Kaya sa pinadala kong video, pinakita ko po nung may medal po sila.
Oh.
Yung grade 8 ko po nung nakaraan with honors po at saka yung aking grade 5 nung nakaraan ay with honors.
Oo. Oo. Oo.
Yung grade 2 ko lang po ang medyo masipag-sipag mag-aral kaya <laughs> hindi nag-honor yun.
Ay talaga. Hindi importante, hindi, opo, hindi importante may honor man o wala, Jemima.
<laughs> Puro laro ang sa isip. Opo.
The fact na ang mga bata'y nag-aaral at ikaw ay naandyan at si Mr. mo, ay ramdam namin ang pagpupursige. Para sa inyong mga, ba't ka ba nagising ng pagkaaga-aga ga eh? Eh, ba't ka ba kinakailangan magtupad, kinakailangan ka magsaka, kinakailangan ka magbantay ng koprahan, kinakailangan ka mangisda? Eh, alam nga naman para sa inyo lang. Eh, para sa mga bata, di ba? Mm-mm.
Opo.
Amen. Kaya nga, kung sabi mo deserving, eh deserving din kayo dito sa biyayang ito, Mimah.
Thank you.
Ha?
Opo.
O, sige.
Salamat po, Sir Ted.
Oo, sige, Mimah. Okay, sige, magtutos tayo.
Po.
Ganito, ha? Papadala namin sa iyo yung kabuuan na halaga, pambili mo ng motor para sa iyong sa bangka ni Mr. Mo at pagkatapos libre na yung pamasahe dito at yan ay aming ipapadala ngayong araw na ito. Si Chacha naman, ano, sa mga bata.
Eto na, Mimah!
Mm.
Po.
Oo, magkano ba ang kailangan ng mga anak mo para sa mga kailangan po nila sa eskwela?
Ay, hindi naman po ako mag-apresyo dahil ipagpapasalamat ko po kung magkano po ang bigay nila. Hindi ko po alam kung
Mm.
Oo.
<laughs> magkano ang presyo ng ano ngayon.
Ayo, school supplies.
O sige.
Hindi pa po ako <laughs> nagtatanong sa bayan at ako ay wala pa namang hawak na pera.
Ambil.
Oo, sige.
<laughs> Mm.
Dahil tatlo yung anak mo, eh tag-iisa 1,000 bawat isang bata para at least kahit papano makabili ng mga pangangailangan sa eskwela, ha?
Okay. Sige.
Yehey po. Salamat po ng marami. Praise the Lord. Amen. Napakaagang blessing po nito sa aming pamilya.
Huwag po sa amin, ha?
Thank you very much po.
Mm.
Uulitin natin, hindi po sa amin, sa mga Happy Anonymous po natin tayo magpapasalamat. Walang anuman, Jemima, aral silang maigi.
Apo.
Oo.
Apo.
Sige.
Makakarating po. Sana po nanonood sila ngayong umaga. Iniwan ko sila sa bahay.
Ah, talaga? Si Mr. Mo wala sa bahay.
Wala po. Nandun po siya sa Barangay Bagong Silang. May orientation po sila ng Dolly Tupad.
O sige, so si Mr. Mo, isecret mo muna. Pag uwi niya mamaya, i-surprise mo siya.
Naks naman.
Dito sa meron kang regalo sa kanya. Pag tinanong niya kung ano, secret, oo.
<laughs>
Bibilhin natin sa linggo, sabihin mo sa kanya, ha?
Apo, apo. Salamat po.
Sige. Mimah, isang mahigpit na yakap sa iyo, sa iyong pagiging isang dakilang ina. Ha? Salamat na marami. Mimah, ay ano ay? Abangan mo yung tawag ni Seth, okay?
Apo, apo.
Sige.
Salamat po ulit sa mga Happy Anonymous po, sa mga Happy Donors, Happy K, sa mga lahat po ng Happy na hindi ko na po kabisado kung anong pong pangalan nila, aliases, salamat po.
Amen. Amen. Salamat din sa iyo muli, Mimah.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.